Noong unang panahon, ang mangga ay prutas ng mga mayayaman lamang. Ngunit isang mahiwagang puno ang nagbunga ng sagana. At bawat bunga nagiging bato kapag pinitas. Ano ang lihim ng puno? At paano matutuklasan ni Pepe ang hiwagang magpapabago sa buong nayon? Alamin sa kwento ni Pepe at ang mahiwagang puno ng mangga. Sa isang maliit na baryo na napapaligiran ng bukirin, nakatira si Pepe, isang masipag at mabait na bata. Kahit mahirap ang kanilang buhay, lagi niyang inuuna ang pagtulong sa inay. Si Pepe ang nag-iigib ng tubig, naghahanda ng panggatong na kahoy, tumutulong sa bahay. Siya ay mabait sa lahat ng tao sa nayon at kilala siya na may mabuting kalooban.
Pepe, anak, hindi mo na kailangan gawin lahat ng ito.
Masaya po ako kapag nakakatulong. Saka, balang araw, baka may gantimpala rin ng sipag at kabutihan.
Sa gilid ng baryo, may matandang punong mangga na hindi na namumunga. Maraming taon na raw itong isinumpa ng isang engkanto. Pinagtatawanan ng ilang mga kabataan ang puno.
Haha! Wala kang silbi, puno! Buti pa putulin na lang ito.
Ngunit si Pepe ay lumapit at hinaplos ang puno.
Huwag kayong ganyan. Baka nalulungkot lang siya dahil walang nagmamahal sa kanya.
Natahimik ang mga bata at umalis. Mula noon ay inalagaan ni Pepe ang puno.